Rule number 1 para ka maging successful, put God first in everything you do. Rule number 2, maniwala ka sa sarili mo na kaya mong kunin ang mga pangarap mo. Maniwala ka sa sarili mo na kaya mo. Rule number 3, take action. Ang success ay hindi lumalapit sa mga naghihintay lang. Lumalapit ito sa mga nagte-take action. Kaya ito na ang sign na you should take your first step towards your goal. Rule number 4, learn from your failure. Failure is not the end. Dapat matuto ka dito at gamitin mo para mas maging malakas at magaling ka. Rule number 5, tandaan mo na kung sino ang mga kaibigan mo ay mahuhugot ka nila sa kung ano sila. A negative mind never give a positive life. Rule number 6, keep on learning. Keep on growing and keep on improving yourself. Ang mundo ay laging nagbabago kaya dapat makasabay ka at huwag kang magpapaiwan. Be competitive enough. Rule number 7, dapat masaya ka na ginagawa ang lahat ng mga ito.